And guys, going to ano tayo, Mines View. Say hi, Jamal!
Hi.
Sana meron tayong mahanap dito na taxi.
Sa akin yung pera mo. Magkahiwalay sa amin. Baka kasi naman.
Hindi ko. Ah?
Hindi, ano na,
Ate!
Ano yung account?
Ayan guys, going to Mines View tayo. Ay SM muna. Ah, nakasakay kami. Nagbayad ka na ba? Di pa eh. Libre mo na lang kami. Ha? So, baba na tayo guys.
Thank you.
SM tayo. Eh.
Sabi ni. Kasi Papa. Sabi ni Sai Papa, hindi pa humihinto, pinapababa ko.
<laughs>
Basta si Papa.
Umabante kasi siya. Wow. Oh. Hindi tayo magana ng taxi ba? Yeah.
Hindi dito tinigil na, tignan mo sobrang dami.
Ganun kaya ako tumawid yung sa bus. Uy, si guard, lumipad.
Oo.
Diyan ko kumain yun. Guard, sombrero mo lumipad. Uy, Jabili. Si Jabili. Jabili, Jabili.
Oh, dyan.
Hindi, saan tayo sasakay oh? Yun guys, saan tayo? Dito ngayon tayo, SM.
Sana sila? Ay, no? Ano ko pa? Ay, sa taxi tayo, Red.
Dalawa. Ay? Sino mauna?
Saan ba?
Ano? Mines View.
Sama ka na sa amin.
Mines View po. Ah. Mines View, halika na ma. Halika na ma. Ito, nakasakay na kami ng taxi guys papuntang Mines View. So galing po kami ng SM Baguio at binabaybay po natin dito dahil katatapos lang ng ulan dito kaya medyo basa-basa pa yung mga daanan guys. So tara, samahan nyo lang kami dito at papakita ko lang saan tayo nakadumadaan ngayon papuntang Mines View.
Ticket.
So hindi ko naman kabisado ngayon dahil siyempre ang daming pinagbago na madadaanan natin.
Hi guys. Ayan si Baby.
Kaya ito, shout out kay Kuyas na taxi driver natin. Ayan si Jamal at saka kay Kiro. Kasama natin ang Fambam dyan na papuntang Mines View kasi dalawa naman yung ating sasakyan dahil hindi naman tayo kasya at wala naman tayong kasama na may sasakyan or wala naman tayong sariling sasakyan.
Going to Mines View po tayo.
Kaya pag-commute-commute na lang muna tayo, tiyaga-tiyaga lang at malay mo makakahanap tayo ng contractor na makakasama para may libre din <laughs> tayo. Ayan, shout out.
Nagpunta na tayo kina Mama Flooring dun eh.
So yan, pagmasdan natin yung mga pine tree dyan, ang gaganda ng mga puno.
Albergo Hotel.
Ayan, shout out sa inyo. Shout out kay Manong Driver.
Traffic guys.
At hindi ko na alam kung saan yung lugar na to. Medyo matraffic din ngayon dahil sa ulan siguro. Ayan, daming pasahero nag-aabang ng taxi. Talagang naubusan din ng taxi dito guys. Kaya, ayan pala, kaya pala medyo traffic dahil nandyan na si Mines View. Mansion po ni Marcos. Ayan po, yung dinadayo din ng tourist spot ng Baguio City na isa.
Eh, mahal. Ano yung tubig?
Kaya magkakatabi lang po ito. Ang alam ko kasi pwede nating lakarin dyan pag galing ka ng Mines View pababa para hindi ka masyadong mapagod.
Mamaya kain tayo dyan.
Ayan, ang ganda, ang daming tao guys. Kaya kung hindi ka pa nakapunta dyan, Ano pang ginagawa mo? Halika na, sumakay ka na ng bus at papuntang Baguio. Ilang oras lang, 4 hours, 6 hours, nandito ka na sa Baguio. At yun, namnamin mo yung lamig. Grabe dito, kahit wala ka pang aircon, talagang malamig na. Eh, mas lalo pa siguro pag winter naman dito, January, February, March. Ayan, daming FX dyan guys, yung mga taxi nila ganyan. Apat lang yung pwedeng kasya sa tao, kaya medyo ano, kaya dalawa kami. Dalawang taxi. So nakarating na po kami dito. Ayan, nakakita sila ng mga ano, meron nagtitinda ng taho. Shout out sa taho-taho. Ayan, bibili kami guys. Meron siguro ako.
Gusto mo ba? Strawberry taho.
Gusto mo ba? Ano? Meron naman akong hindi strawberry ata flavor eh.
Naka-auto na yan.
Ha?
Auto na yan. Ano lang, pipindot ka na lang. Automatic na yan, naka-auto na yan.
Dami.
Ito yung pahawak nga.
I-selfie daw niya.
Para mahawakan mo siya.
Picture niya yata yung ano. I-Netflix niya yung ano. Kanya. Ano mo sa may di mo, be? Strawberry. Ano lasa, Mal? Lasang spaghetti.
Inalo mo?
Hindi, no? Parang ano, no?
Bibingka.
Alam mo yung lasa niya, anak ng strawberry, yung parang nasa plastic lang.
Syrup?
Oo. Tara na. Dito, ma. Baba na tayo dito. Oh guys, pasok na tayo. Oh. Wala.
Entrance fee, oh.
May bayad?
Wala. Yan, tinitignan ko dun ako, 10 pesos yata.
Sa atin,
Mamaya na pagtawaan.
May 50 ka?
Ano, barya na.
Sa wallet.
Binayad na namin sa taxi. Meron lang na 5. So may bayad, 50 entrance fee. Let's go. Let's go.
Mahal sa
Kaya nga yung ganun balabal.
Ayun nga sabi ko sa'yo ba eh.
Ganyan bilhin mo kayo.
Ayun o. Pero lalaki. Hanap tayo. Tara, hanap tayo.
Mga balabal na.
Bumili kami sa bilihan ng souvenir.
Wala tayo masyado.
Sa bilihan ng souvenir. Doon kami bumili.
Nasaan na yun?
Mahal pa tayo.
Ay, ang saya. Tago muna.
Nasaan tayo na?
Ayun! Hindi, may ko na.
Nandito sila kanina ate.
Doon na muna tayo doon, baka nandun na sila.
Doon yan, no? Ayan pa, picturean mo to, oh. Ayun sila, oh.
Naghihintay kami doon eh. Meron sa akin. So, pasok na po tayo sa Mines View.
Eh, after that.
Pain tripod. Uwi mo. Mauwi mo ba yan?
Bawal na.
Oh, second.
Magkano po yung money tree nyo? Yung money tree? Yung kagaya niyan? Ah, 350. Okay. Sige po, ano muna.
Ayun!
<laughs>
Paponcho.
Sige, maya-maya po. Oo.
Paponcho. Alam ko na tawag.
Money tree.
Alam mo yun? Poncho. Alam mo? Alam mo yun?
Bawal ma.
Oo. Hindi pwede yun sa airport.
Oo, bawal.
Bawal yan. Kasi
Ma, dandan ka, madulas ka ha.
Alam mo yun? Poncho?
Pilato.
Ano yun?
Poncio Pilato.
Ay, yung tawag doon?
Oo.
Poncho siya eh.
Tama ba yun ate? Poncio Pilato?
Gawa-gawa ko auto eh.
Hindi, gusto kong bilhin kay Ayaw yung money tree. Bakit na kung ano yung kasama naman tayo lahat ng tagumpay niya ah.
Tagumpay ng isa ay tagumpay ng lahat. At ipagdiwang.
Summa cum laude, Jamal!
May mint din sila oh.
Ate, no, tinatabas ko lang dun yan. Ayaw maniwala.
At awanin di Bagyo. Number 1.
Pa, loko.
Buntot ni Piper.
Ay, bakit hindi ko binuvlog?
May buntot no?
Oo nga.
Dito yata pisto nun yung kakilala katrabaho ko dati. Nakalimutan ko na, oo. Nagpunta ako dito nung ano eh. Kaso 1990s pa.
Medyo matagal na po ah.
Oo. 1998. Binigay ko yung padala niya.
Ah.
Ano? Pa, wait lang, hintayin mo ako. Ibalik ko lang to.
Ha?
Ah.
Gusto na ate May yan. Kulay, kulay pa lang yan. <laughs> Ate, gusto mo yun ate. Kulay pa lang. Sakay ka. Sakay ka, be. Doon pa yung ano niya.
Excuse me po. Tara na.
Dito tayo, man. Doon tayo. Hello, my friend. Mahal, gusto mo sumakay? Paalala.
Next, next, sakay na.
Oh, buti na lang umano. Tumigil na yung ulan. Medyo maganda-ganda na yung ano niya. Wala siyang ulan. Ano tayo dito?
Tay, banda na tan nga na.
I'm scared of heights.
Akala ko may Bluetooth.
Paano nga, Ima?
After nila, ano na tayo? Nga tayo. Labang akbay? Ano ba naman yan?
Yes. Ito guys sa kampante sa mga
Dito na lang muna.
1, 2, 3.
Diyan na mo, mami.
50 lang.
Sama ka na, sir. Ikaw na mag-share.
Sakay ba? 50 lang.
Ganito.
Ano?
Sige, miss.
Ano yata, kung mahangin, wag na lang. Say.
Okay na.
Mahangin. Ha? Mahangin. O doon sa kabila. Huwag mo na masyadong ano ba, taasan. Mahangin. Oh. Sorry. Yes! First time ni asawa dito sa Baguio. Sa Mines View, guys. Sa Mines View. First time niyang kasama ako.
Punta na tayo dati.
Kasama mo. Ay, oo nga pala. Hindi pala ano first time. Sorry naman, guys. Wala na yung ano ma, yung nag-ano ng barya dyan. Pinagbawal na. Dito ka, ma. Dito.
Yan.
Wala ka. Ayan, guys.
Tayo ka dito.
Okay, me, sakay ka na. Dito tayo sa may mga tribo natin. Ano lang naman dyan, di ba? Rentahan lang dyan. Doon yung ano, di ba? Wala na, wala na.
Kasama na lang yan.
Pasakayin ko si Mama.
Ayaw niya daw.
Pasakay ka, ma. Yun guys, tapos na po kami dito sa Mines View. Ikot na tayo. Yes. Ayun o.
Ito, oh. Ay, oo nga.
Oo nga.
Muchichi.
Mochi! So ano guys, pasyal-pasyal na lang muna tayo dito. Tapos na po tayo sa Mines View.
Wisit, nakaredy siya pusin animal.
Si Meme nawawala. Akala ko ipipidge ko na eh. <laughs> Papiging ka na namin.
Achi, lots of pics. Come on.
Sabi namin wearing shoes, Onitsuka.
Uy, ang laki ng lemon, no?
Uy, nahanap si Cassie.
Achi, may lemon, no? Picturean ko kayo.
Tayo.
Dito ako.
Yun guys, may entrance na doon, pati CR, may entrance. Kaya, hirap din pala yun. Ah. Lahat may entrance.
350 po to eh. Yan yung 150.
Ano ba yun, Nak?
Balabal po.
Tayo sa
Sino yung mag-exit dyan? Dalawa sa puti, may pangbata din po. Color t-shirt.
Color t-shirt natin sa mama, 100. Yes!
May balabal ma.
Balabal, ma. Balabal. Yung isang klase.
Wala kang kutsara. Bili kayo. Sa inyo ating mga t-shirts.
Naging gaya ate.
Big lang.
250 isa mo.
Yung parang itim, basta nagda-dark color ba siya pa?
Hindi.
Ayaw niya ng dark.
Tingin ka na, Kiro. Si Jamal bilhan mo din.
Ay,
Para mas maganda yung nandun eh.
Kaya nga Same same marami
Dito.
yan, ma'am.
Ha?
Pare-parehas ng supplier, ma'am, sir.
Ay, maganda din yung ganyan.
Saan?
Pangbalabal. Maganda yung kaya kami nakita.
Yes, sir. Malaban? Maganda, sir. Pwede pong ibaba. Maganda, sir.
26. Papabili na si Ay. Bibili na ako.
150 lang po. Anong size po?
Ah, wala naman yung balabal na kagaya nakita mo.
Yung ganyan oh. Ayan.
Yung parang sinusuot sa katawan.
Pati ba meron din sa labas ng bilihan?
Ito balabal, di ba yan?
Yung buo kanina na ganun, ayaw ba niya ganun? Pwede din ganyan.
Galong scarf.
Dapat may something red. Hindi ko alam, saan pa ba iba?
Ilocos Blanca to. Ito po.
Wala na yata dito pwesto nila Ruel ah. Saan na? Nandito kayo sa Good Taste. Taste good. Ayun, ate. Saan na?
Thanks for serving, Robot. Uy, ang dami na ng Shanghai.
At Mal, alin mo nga, Mal, yung hindi ko Kaya, be. Isama mo na yung ano, bebe. Ito, ingatan mo na lang. Yan.
Parang fiesta meal. Eh,
Ba't may ganyan pala yan?
ito yung 4-5 daw. Ito, 4 na rin. Thank you.
Hi, bye.
Good days, bye.
<laughs>
Love.
Ano hinihintay pa natin? Ayun, kain na tayo. Pwede nga, napasuyo. Yeah. Okay, salamat po. Amal. Ito po yung food namin. Kain po tayo.
Pork. Serve yourself.
Abot mayaman yung kanin.
Ano ba sa'yo?
Bigyan si Jamal, bigyan niyo ng kanin. Na, abot mo kay Jamal. Ayan na, oh. Yan. Kain muna kami, guys.